Tol, anong ganap natin ngayon?
At ayun tol, uh, mag-ano tayo, magpipirma tayo ngayon ng mga painting natin na natapos kasi sayang naman, matatapos na yung taon ngayon, two thousand twenty-three ngayon, di ba?
Mm.
So kailangan natin pirmahan yung mga painting natin ng taong two thousand twenty-three kasi sayang naman kung ito twenty-four pa natin kasi uh, alam mo naman yung painting tol, mas tumatagal, mas maganda yung nagiging ano niya, yung kinahihinatnan niya. Mas maganda, mas maganda yung year at ano.
Ah.
So ito una nating uh, ano, pipirmahan natin.
Ganun pala yun, tol.
Oo. Ang una natin pipirmahan tol, yung ano natin, yung ginawa natin na painting na credential. Yung busog na busog yung meaning tol.
Ah, ayos.
So saan ba magandang part pumirma pare? Siguro dito, no?
Mm. Yes. Yun, oh.
Yan. Tapos yung lalagay, huwag niyong kakalimutan pag pipirma kayo ng mga arts nyo is yung date. Ito, twenty-three lalagay natin, Michael Jordan. Kasi, uh, balang araw someday, at uh, pag nakita nyo yung painting nyo, uh, ma-date nyo na ano, ang tagal na pala nung ginawa, no? Diba? So, yun naman yung inaano natin, yung value ng time at ano eh, yung time nung, nung art form. So, yun. Ito, napakaganda. At yung, pag maglalagay ka ng ano tol, ng pirma, simplehan mo lang, huwag mo masyadong ano, lakihan na ano siya. Yun yung magiging titingnan na lang sa painting.